Dugay ra jud ko nagduha sa imo.
Unsa naman pod?
Oh, bayot jud ka ba?
Bayot, bayot na nang nga na.
Tanawa ra gud mo tingog lod kay kag naong ba kung mabayot ka.
Hoy. Ay ko ginga na ha, wa kay labot kung mabayot ko.
Uy, amaw na ako'y labot kay bana ti ka.
Unyag ba na under andero na ko nimo, ha?
Wala man gud ti kag under ba? Ang gusto lang nako di ka may ngunana.
Kinaunsa man day ko?
Bayot.
Hoy Kordapya. Dili lang jud ako mapugngan akong kagwapa.
Gwapa sa imong naong. Gibungot man gani ka, galuod-luod ra jud ka.
Kamo po di purpose akong bungot gud ba? Mo man mo pagilok sa mga lalaki. Huy, kay gat.
Magpaon ti ka diha, maulian guro ka.
Testing nga, kimusukol jud kog babae jud.
O sige, dali. Subagay na lang ta.
Wa, maninood man, matatsaan ra ni akong kagwapa. Kumusukol ko sa imuha.
Gwapa sa imong naong, daghan ginaglubak-lubak imong naong.
Alangan tungod man ni sa mga kurakot nga gobyerno. Wa na simento.
Lumayon pa nimong gobyerno nga, unsay labot sa gobyerno anang naong nimo? O di ba? Wa ka katingog. Ko bahilig jud kay kamang damay.
Eh, gumindamay. Kay ngano gidamay ti ka? Ha? Nya ngano diri man pud ta magistorya, ha? Init kayo madaot akong beauty.
Beauty sa imong naong, maigo na sa kinumo.
Sulayig gyud. Kay nanubra na gyud ka ha? Patulan mo gyud ti ka?
Patuloy dayon kay kabunuan na niya akong kinumo oh.
<laughs> Di lang gyud ka musukol ah. Patulan mo gyud ti ka ba?
O mahadlok man diay ka.
Wala ko na hadlok no. <laughs> Init ba kay diri ha? Ngano diri man gyud ta? Kung dito na sa balay.
Dili ko dito kay nimong mama.
Ano man na si mama? Ha? Nga maminaw ra man ang mag-away ta.
Mo nang dili ko dito kay nakoy pabuhat sa imuha aron maulian na ka.
Ug unsa naman po daw na imong pabuhat sa kuha, ha?
Gusto ka masayod? Ha?
Gusto. Kay para mahuman na ta kay init kayo.
Dali. Dili ta sa kulunghag baboy.
Ug unsa man ta dira?
Pagdali na, gusto naman ka makabalo.
Sa man maglimpyo ta ning kulungan sa baboy?
Dali, diri ata sulod.
Unsa ka diri sa kulungag baboy? Hello, Jay.
Dali.
Pero yung lingkod magara unsa pa pabahog kag page o tahok?
Iba kusog man ka mo ka og black meat.
Oh, pero kanang pinirito nga black meat.
O dali, kauna niya akong black meat. Dami pa ni sa pinirito.
Unsa? Hoy, dili ko eh.
Mukaon ka o at sa hunti ka.
Hoy. Ayaw, oy. Haip yan na.
O dali na.
Hindi mo'y palaili na sa mga black meat, be.
Uwi kayo. Wait lang, balin sa ko.
Saan sa mga black meat? Sa barilis o sa balina?
Sa shark ni, dali na, kauna na.
Lagi naglarawan na ni, oy.
Gaya, oy.
Lagi na.
Kana, para mauli anak ka.
Dili ko. Luda pala na nga black meat, oy.
Sige na ko.
Dili ko, bala ka. Dubok-dubok na nga black meat.
Hoy, balik dire.